Kinongratulate ka ng tatay mo nung na-verbalize niya na, feeling ko sobrang laki niya, no, yung pride niya para sa'yo. Pumuputok na ang puso niya at gusto niyang isigaw sa mundo sana na, anak ko yan! Ako yan!
Proud na proud.
Did you feel that?
Yes po. And meron po kasing twin brother yung papa ko. So parang alam niyo po yung times two <laughs> yung papa ko and wala pa po siyang anak.
Oh. <laughs> Tapos?
Yes po. Yun po. I'm so much grateful po kasi yun nga, hindi po showy si Papa. Yes po, hindi siya expressive.
Expressive, hindi siya, ano.
Sobrang nararamdaman ko po yung pagiging proud niya sa akin nung sinabi niya talagang congratulations, anak.
Sorry lang, eh, ano lang kita.
Oh.
Yung lipstick lang. Yan nga. Ah, tartar pala yun.
Ayan.
Eh, lipstick yun!
Sorry.
Lipstick!
Lipstick!
Lipstick na wala na.
Pula eh.
Pero nakakatuwa yung gano'n, nasabihan ka ng papa mo.
Diba? Yes.
Parang nakaka-boost.
Oo.
Parang added accessory habang lalaban ka ulit ngayon.
Correct. Ang sunod niya niyan, yung talent mo, ginagawa na ng tatay mo.
Oo. Baka nga yung tatay mo sumali na rin sa ganito eh.
Pinagmamalaki sa mga kumpare niya.
<laughs> Pero ang ganda ng talent niya, one of the best.
Yes, kakaiba talaga eh.
Ano ba yung talent na pinakita?
Nag-spoken word siya, spoken poetry.
Habang nagme-makeup.
Tapos may mga props siya about makeup na nakabangga sa love.
Yes.
Ganda.
Ay, galing.
Yeah.
Ganda.
So creative.
I liked it.
Yeah.
So ngayon, magtanungan na tayong muli.
Eto na uli, si Sam Gibson!
Pasok! Oh, oh, ay.
Oh, oh, oh.
Oh, oh, ay. <laughs>
Grabe. Si Coach Arda nag-resign.
Bakit?
Dahil sa choreography.
Si Coach Arda nag-dentistry na lang. Sabi, ayoko nang magturo ng sayo. Magde-dentistry ako. Sabi niya gano'n.
Mag-ayos na siyang ipin. <laughs>
Alam nyo ba?
Ano?
Ano?
Ano ba yon?
Marites. Marites.
Anong sabi ng baby Goma sa Mami Goma nung sumali sa marathon?
Baby Goma? Anong sinabi ng Baby Goma sa Mami
Bibig goma.
Mami Goma nung sumali sa marathon.
Goma?
Marathon.
Ano?
Goma.
<laughs>
Goma.
Goma.
Ma, Goma!
Supportive?
Goma! Goma!
Supportive.
Ryan! Ryan! Anong sabi nung Baby Goma sa...
Mami Goma.
Oh, ano?
Goma! Goma!
Ryan!
Ah!
Go!
Go!
Go! Go na!
Go, mama! Mama! Mama!
Maxine! Anong mas pipiliin mong magkaroon? Magandang mukha o magandang katawan?
Thank you, Meme. Kung ako po yung tatanungin, mas pipiliin kong magkaroon ng magandang mukha.
Kasi yung mukha po yung ginagamit natin para i-express yung mga nararamdaman natin towards sa taong mga mahal natin. The eyes, sabi nga po nila, 'di ba, sa mata natin makikita kung gaano katotoo, kung gaano ka-pure, at gaano kabusilak ang isang tao. Sa bibig, nasasabi natin yung mga bagay nating gustong sabihin at iparating yung pagmamahal natin sa mga mahal natin sa buhay. So kung meron po akong pipiliin maging maganda, ito po yung aking mukha. Maraming salamat.
Yes, ganda.
Makatang makata talaga siya sumagot,
Oo.
Oo.
no?
Iba siya magsalita eh.
Yung,
Ituloy mo yung ginagawang pagsusulat.
Kalmado, no?
Alam mo, feeling
Galing eh.
alam mo, oo.
ko talaga kakabog ka, kahit kanta magkakagawa ka. Kung may
Correct.
Oo.
kakilala kang gumagawa ng tunog naman, as ikaw yung
Galing ah.
Yung lyric.
lyrics. Ganda niya bumigkas, ang ganda ng flow of thoughts niya.
Ikaw ba?
Yes.
Ano bibili?
Ay, pipiliin ko magkaroon ng magandang muka.
Bakit?
Bakit?
Kasi kung pangat yung katawan ko, mag-oversize na lang akong damit. Kung pangat yung mukha ko, ano oversize yung gagawin? <laughs> Oversize shades, oversize hair.
Tatakban.
Diba?
Pero maganda yung katawan mo naman.
Pero maganda katawan mo.
Pero iba ang pretty privilege. And according to research, mas pinagkakatiwalaan ang taong pinaniniwalaang maganda ang itsura kaysa sa dun sa taong pinaniniwalaang hindi maganda ang itsura.
Oo.
Base sa standard mo. Kunyari, feeling mo itong taong to maganda, mas naniniwala ka sa kanya kaysa dun sa taong feeling mo hindi ka nagagandahan. Pretty privilege.
Ah, ganun pala yun.
<sighs>
<laughs>
Bakit?
Sinong naniniwala sa akin?
Marami naniniwala ang madlang people. Naniniwala.
Yes! Tingnan mo naman, sobrang ganda mo.
Tsaka nasa pangalan mo na.
Pangalan mo yon.
Oh.
Madlang people, Vice Ganda!
Goma!
Goma!
Ang Vice Ganda ngayon, Vice Ganda used to be just a name.
Oh.
Then it became a brand.
Yes.
Oh.
Yeah.
Now, it's a religion. <laughs>
Eh, itaas ang kamay ng naniniwala. Okay, let's go.
Thank you, Maxine Avila.
Ngayon naman, ano kaya masasabi ni Hurado Rochelle Pangilinan?
What's up, Madlang people? <laughs> Kanina pa ako tawa ng tawa dito. Punas ako ng... Alam mo, Maxine, paglabas mo pa lang galing sa likod, ang hot mo, nakuha mo agad yung attention namin. Kasi talagang nagsha-shine ka. Kitang-kita ko sa'yo. Tapos, yung ngiti mo, wag mong tatanggalin yan. Tapos, maging proud ka kung ano man. Lahat naman ng tayo eh. Merong mga hindi maganda talaga na binigay sa atin. Pero, kailangan talaga maging proud tayo doon. Lahat tayo, kahit ako meron. Kaya lang, gamitin mo yon. Huwag kang mahiya. Plus, nakakatuwa ka kasi yung tatay mo, proud na proud sa'yo. Naalala ko yung asawa ko. Yung tatay ko din, kung nabubuhay pa yon, sure ako proud na proud din siya na Nakarating ako kung ano man ang narating ko ngayon. And nararamdaman ko, ngano ka? Charot.
<laughs> Amats niya si Jack ngayon.
Gusto na ako paiyak eh. Ayun, so maging proud ka kasi okay lang yan. Tsaka natutuwa ako, ang clear-clear mong mag-explain. Naintindihan namin lahat ng gusto mong iparating. Kaya ang taas ng score mo sa akin.
Oh.
Chinika agad!
<laughs> Thank you, Rochelle!